Hello guys! Good afternoon, this is George Quijano, the Car Loan Expert. Mga idol, nandito tayo ngayon sa loob ng Toyota Pasig dahil marami tayong mga followers ang nagtatanong sa akin kung bakit wala silang mahanap na Toyota Rush E or G variant. Ngayong medyo nagkakahirapan ng unit allocations or sabihin natin pakonti-konti yung dumadating, marami naman ngayon ang gustong bumili ng Toyota Rush. Ewan ko kung bakit, kung kailan madaming unit noon, ngayong almost halos kaunti lang yung allocation, eh nagkakandara pa yung mga followers natin na kumuha ng bagong Toyota Rush E N G variant. Ngayon, nandito tayo sa Toyota Pasig, tanong natin yung aking kaibigan kung bakit, ano ba talaga ang dahilan at kaunti lang yung dumarating at bakit ang mga ahente ay ino-offer yung top of the line nila, yung Rush na G R Sport. So nandito po yung aking kaibigan, si Einan Ray Casas.
Ay, hello.
O, ayan idol, sagutin mo nga yung ating followers dyan.
Yun mga idol, bali sa mga nagtatanong regarding sa unit availability ni Toyota Rush, ang uh, iwan na lang sa lineup niya is yung Toyota G R S, which is the Toyota Gazoo Racing.
Mm. Mm.
Uh, ang uh, kaya ko konti supply dahil mataas ang demand ng unit. So bakit maganda, ba't mataas ang demand?
Ah.
Kasi maganda yung unit natin ino-offer, maganda sa Toyota Rush. So yung promo natin very competitive sa market.
Mm. Oo.
So kaya pinag-aagawan siya.
Guys, ang direct competitor po ni Rush uh, na ano na variant is yung ano po no, yung Xpander. So, based doon sa aking kaibigan na nagbebenta rin po ng Mitsubishi, marami din po nakapila ng ano ng uh, Mitsubishi Xpander. And yung kanilang ano, kanilang features is halos dikit na dikit mga ka-idol, pati maging presyo. Ngayon, yun nga sabi sa akin ng mga followers ko, bakit Rush G R Sport na kagad ang ino-offer? Eh, bakit wala na yung isang variant? So, well, nagkakaubusan. Maraming buyers, di ba? Eh, alam mo na, pag sinabi mong Toyota, the, the brand itself, okay, resale value, pyesa, di ba? Wala ka nang masasabi pa pag sinabi mong Toyota. We are belong to Toyota Nation here in the Philippines.
Yes, sir.
Ayun. So, pakita ko sa inyo mga idol, itong Rush G na yan. Ayan. Yan po yung pinakakursunadang kursunada ngayon ng mga buyers, no? Ayan. So, if you don't know about G R Sport Idol, no? Ito lang yung bagong pinasok ngayon ng Toyota, the G R Sport. Because before, kilalang kilala po ang Toyota when it comes to uh, performance, no? Like yung T R D. So, right now, nakafocus po ang T R D sa mga off-road, mga four by four. Ayan, yung mga malalaking sasakyan, gaya ng S U V, pick-up. But pag sinabi mong G R Sport, ito po ay para sa lahat.
Mapakotse man yan, sports car man yan, or even mga S U V and mga pickups mga ka-idol. It's more on performance sila on road, no? Pag sinabi mo T R D, karamihan, off-road na sila mga ka-idol. Okay. <clears throat> So, back to this topic mga ka-idol. What you see for the G R Sport, ayan. Ito po yung kanyang original na mukha. Okay? Singkit, flat nose, mukha siyang pusa. Aggressive look, may malaking front grille. Ah, ito ay, ah, black chrome, yung kanyang front grille, tapos singkit yung kanyang headlamps with L E D and D R L na yan. Bulb type yung nasa baba po natin, and nakalagay G R Sport. So idol, bakit nga ba kursunada ito ng mga customers? Dahil ba sa seven seating capacity, capacity lang siya? Mataas ba ang ground clearance niya?
Hmm. Ah, konsulado sila, idol, dahil uh, yun nga, seven-seater capacity and also yung engine natin is one point five. Ah, power to weight ratio, pag ah, ah, mas malakas o mas malaki ng konti yung engine mo, mas makakatipid ka lalo sa konsumo ng, ng gasolina.
Mm.
So kagaya natin, typically Filipino family, lagi tayong kumpleto, laging marami tayo kung sumakay sa sasakyan.
Mm. No, yes. Correct.
So kung mas marami yung kargada mo, malaki makina mo, one point five engine, very powerful, kayang-kaya.
Okay. So, based in your ano, in your assessment, no, based doon sa mga customers mo, mga nasa ilan kaya ang fuel consumption nito on city driving?
Ah, siguro mga fourteen to fifteen, highway and city drive.
Okay. So, pag pag halimbawa sobrang traffic, ano ang kaya nitong i-ano, i-consume?
Mm-mm.
Kaya ba nito mag nine or ten?
Ah, yeah, mm, kaya na nine.
Kayang-kaya.
Kaya, kayang-kaya.
Okay. So, yun talaga yung pinaka medyo mas conservative, no? Kumbaga, mas makatotohanan yun, idol, no? Pag sinabi mo namang long drive, yung mga highway, siguro definitely mga twelve to fourteen yan, mga ka-idol.
Mm, yeah.
At a very iconic for this, uh, for this S U V or wagon I M B, <laughs> lahat na sinabi ko, no? Kasi medyo, ano eh, medyo alanganin yung kanyang itsura eh. Alanganin sa S U V, alanganin sa I M B. Pero sinabi ko na lahat para wala na tayong masabi, idol. Anyway, ground clearance. Ilan ang ground clearance nito?
Ah, two hundred twenty, idol.
Yun, napakataas.
Ang ground clearance natin.
Very ad-, uh, very advantage ito sa mga malalalim na baha, mga pothole, matataas po ang mga humps. Gaya ng somewhere in Quezon City, sa Baisa, ang daming humps dyan ng mga idol. No, magsawa ka sa humps dyan. Tapos ang gulong, ilang inch yan?
seventeen inch alloy.
Okay, seventeen inch alloy wheels, ginamitan po siya ng Dunlop. Two-tone po yan mga ka-idol. Ventilated disc brake with A B S and E B D. Doon naman is drum brake naman mga ka-idol. So pag sinabi mo G R Sport, ito na kagad makikita mo yung cladding sa gilid, may nakalagay na G R. Ayan. And then equip ito ng dual V V T I. So ilan ang speed nito, idol?
Ilan ang speed nito?
four speed, idol.
four speed automatic petrol engine ito mga idol.
four speed automatic.
Ayun. Pwedeng pwede na, no? So magkano ang presyo nito?
one million one hundred ninety-six thousand, idol.
So may promo ba tayo rito?
Yes, meron, idol. Naka-promo tayo all in. Uh, yung price natin twenty percent down, one hundred eighty-nine thousand two hundred.
Okay.
Uh, yung all, uh, all in down payment natin, magmamonthly tayo for five years estimate in twenty-four thousand five hundred. For twenty-four thousand five hundred for sixty months.
Ayun. So ayun, very standard yung down payment natin on twenty percent para mas madali po kayo ma-approve to all banks na po yan, including T F S mga ka-idol. Then disclaimer lang rin po, kung sakaling nasa provinces po kayo nakatira, automatically tataas po ang inyong down payment. That's correct.
Yes, kasi yes, sir. Kasi yung promo natin, idol, exclusive lang po ito sa Metro Manila, sa Pasig.
Okay, good. So ayan, pakita ko sa inyo yung side. Ayan, meron siyang konting character dito, yung mga character lines po niya dito. Ito na kagad makikita ninyo. And then sa taas naman, mayroon siyang nakaabang doon na roof rail. And then naka-shark fin antenna. For the G R Sport, syempre makikita mo na kagad yung very luxurious na garnish na ganito. And then sa likod, meron siyang rear spoiler, third brake light, and then meron siyang defogger dito, wiper, and then yung tail lamps po niya is combination of L E D, bulb type, rush, and then meron siyang reverse sensor, reverse camera, and then another tone dito sa pinakababa mga idol. Ayan, okay. So, check naman natin yung interior. Okay, interior po natin is dalawang tone po yan. Meron tayong kulay beige or something dirty white. Okay, parehong plastic. Plastic yan, plastic to. Ito fabric. Nandito yung ating power retract. Para sa side mirror po natin, door opener natin, dalawang lagayan po ng bottle holder and another space here. Ito yung dashboard natin, medyo maiksi lang. Dalawang airbags, S R S, uh, driver side, passenger side, meron tayong curtain, side airbag.
Passenger.
So, overall, six airbags mga idol. Tama? Okay. And then dito, three spoke steering wheel tayo, and then nakabalot ito ng, I think this one is urethane, ano? And then wala siyang, uh, cruise control. But, ang kagandahan dito mga ka-idol, syempre, naka-A B S ka na, meron ka pang hill start assist. And then, ilang inch ang kanyang ano, infotainment?
seven inch, idol.
Seven.
seven inch Android uh, Auto Apple CarPlay.
Ayan, and then Bluetooth na rin siya, ano?
Yes.
And then, gate type po yung kanyang, uh, yung gear shift niya, no? Gate type na yan. And then, dual aircon ba ito? Or sabihin natin ventilated yung, ay, vent, dual, dual aircon ang tawag sa kanya rito.
Dual air, dual aircon, idol.
Ayan, idol, oh. Okay, pagdating naman sa seats, split type po siya, kap-, kapareha po ng Innova, although mas malaki po ang Innova. sixty seventy ba yan?
sixty forty.
sixty forty, ah, sorry. <laughs> <laughs> sixty forty. Anyway, so pagpapasok po kayo, idol, okay, dito nyo po, dito nyo po bubuksan yan, sorry, ayan. Dito nyo po bubuksan yan. Fold and tumble yan, mga idols. Ayan. So, kung kayo po ay mga tipong five eleven, wag nyo nang i-attempt na pumasok pa rito, idol, dahil talagang medyo masikip na po yan. Ito ay angkop lamang sa mga bata na nag-age ng four to seven years old or yung mga height ng mga nasa four something or mga, mga five, yung mga mababa pa sa mga five five, idol. Pero five five pasok na rin dito, mga idols. Ayan, oh. Yun. Ayun. Okay? So when it comes to suspension, mga ka-idol, I think yung harapan po niyan, MacPherson yung harapan. And then sa likod po yan, meron siyang coil spring dito. Ayan. And then, I think this one is a torsion beam, ano? Ayan. So, refer nyo lang po sa aming, uh, brochure. Check nyo po sa website. Ayan. So, napakagwapo po ng ating, uh, Toyota Rush G R Sport. So, ayan mga ka-idol, kung sakaling gusto nyo kumuha ng S U V na ito, I M B na ito, Wagon na ito, i-message nyo lang ako, The Car Loan Expert, at bibigyan po namin kayo ng computation tailored to your locations. Okay? Kung gusto nyo pong magpa-advise with regards to auto loans, repossession ng inyong sasakyan, gusto nyo nang ibenta ang inyong sasakyan dahil problema, <laughs> problemado kayo sa ano, interest. Ayan. Kung pwede pa rin yan mga ka-idol. Okay? So thanks for watching The Car Loan Expert.